Samahan niyo ako na mag-almusal. Ito. Ang ulam natin, spam, tapos itlog ng aking Rhode Island na may kamatis. Yan yung luto ni Mrs. Tapos kape. Mainit na kape. Ayan. Kailangan na kailangan yan. What's up mga Kanoypi? Good morning. Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng Huwebes, mamamasada na tayo. Kasi kahapon, Miyerkules, kuding ni Mia. At yun, pumunta kami ng sementeryo. Nakapaglinis naman na kami doon. Nakapagtanim na kami ng halaman na may bulaklak. Ayan. So ngayong araw, pasada muna tayo para kumita ng, alam nyo na, pera. Para may pang-allowance. Kahapon nga pala, nag-change oil ako kay Mia. Ayos na naman yung langis niya, mga kanoypi. Kondisyon na naman yung makina niyan. Yan, pinapainit ko na lang. Bali, napunasan ko na rin kahit papaano. Yan. Ready to go na naman si Mia. Ayan. Sa susunod siguro, orderan natin ng ano to, ng bago niyang sticker. Kasi kupas na talaga mga kanoypi. Parang luma na tignan eh. <laughs> Kaya kailangan natin yan pagandahin ulit. Di ba mga kanoypi? Baguhin natin ulit yung ano, yung sticker niya para gumanda ulit si Mia. Bumalik yung alindog niya. <laughs> So samahan niyo na naman ako mga kanoypi. Tara na, tara na, tara na. Sarado muna natin tong gate. Ayan mga kanoypi, mamaya na ako magpapagas yan sa Centrum. Dito muna tayo sa ano, sa EGL. Sir! Good morning!
Ayan mga Kanoypi, may unang pasahero tayo. Buena mano to. Si Angel na nag-aaral sa Divine. Tara. Thank you. National. Kaya pasay mo? Thank you. Wow, bago. Sana all. Ayan mga Kanoypi, bale, naihatid na natin sa destination yung tatlong pasahero natin. Isang 168, isang Divine, isang National. Ayan. Kumita tayo ng 120. Isang biyahe natin, mga Kanoypi. Thank you, Lord. Salamat. Sana dire-diretso ang kita natin ganon. Let's go mga Kanoypi. Saan tayo din? UCU?
Tara.
Magic Mall, boss.
Ha?
Magic Mall. Sa may gilid mo, sa may night market.
Sige. Ayan mga kanoypi, may pasahero na naman tayo. Dalawa sila. Saan kaya to?
Sa Lyceum lang po.
Lyceum. Thank you ate. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi ulit. Saan kaya, Kyle?
Yan lang sa may Chowking.
Chowking. Thank you.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin ulit yung mga naisakay nating pasahero. Bali, yung naging pasahero natin sa ano, sa AGL na dalawa, hinatid ko sa may Lyceum. Tapos nakapick up na naman tayo doon ng isa. Pagdating natin dito sa elementary school, may isa na naman. O yan, nahatid natin yung isa doon sa Chowking, yung isa dito sa may Shell. Alright, hanap ulit tayo ng panibago mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Mag-aalmusal muna ako. Samahan niyo ako na mag-almusal. Ito, ang ulam natin, spam, tapos itlog ng aking Rhode Island na may kamatis. Yan yung luto ni Mrs. Tapos kape. Mainit na kape. Ayan. Kailangan na kailangan yan. At papakita ko sa inyo si Baby Erica. Tapos ginagamit na niya yung ano, yung binili kong duyan nung nakaraang araw. Tara, nandito sa loob. Ayan mga kanoypi. Gamit na niya yung duyan. Bagong ano, nagdempo na siya mga kanoypi. Yan. Ngiti nga nak. Yan o. Ngiti nak. Ngiti, ngiti nga nak. Ngiti nga nak.
Dilat, didilat naman siya.
Ngiti na nak. Titignan nila kanoypi. <laughs> Ayan. Gusto niya yung may sounds yan. Nagpapatugtog si Mrs. Sarap ng tulog niya oh. Oh. Preskong presko. Hindi na mainit kasi dito sa loob. Yun na lang sa may kusina. Yung hindi pa nalagyan ng ano, ng insulator. Ayan. Okay, mga kanoypi, kakain muna ako. Ito yung ano, yung laman ng box na binigay ni Kuya Ron at Ate Kati Tilion. Shoutout sa'yo, ate at kuya. Ito na kuya, inuulam na namin to. Ang sarap. <laughs> Sabay higop ng kape. The best, mga kanoypi. Almusal muna ako tapos saka ako magpapakain ng mga alaga kong manok. At papakita ko rin sa inyo yung ano, yung mga Sisiw na maliliit, bali 17 pieces, sold out na yon mga kanoypi. Bukas i-deliver natin sa Binalonan. Taga doon yung ano, yung bibili. Ayan, yung dati rin na ano na yung dating bumili ng sisiw kay Ate Regina Liago na dineliver ko din doon sa Binalonan. Bali yung father niya may kaibigan, siya yung nag-order dyan ng 17 pieces. Yan lang yung available kasi na ano na sisiw. So soon magkakaroon ulit na tayo ng ano, magkakaroon ulit tayo ng available na sisiw pag ano napisa itong nakasalang dito sa incubator na kulay blue. Ayan, nandito siya sa loob mga kanoypi yan. Bali November 11 ay 13 mga kanoypi. Pero hindi na yan aabot ng November 13. Mapipisa na yung mga nandyan. At abang-abang lang sa mga gustong bumili ng sisiw. Okay? Kakain muna ako mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Labas na naman tayo. May dala ako. May dala akong basura. <laughs> Yan yung mga diaper ni baby. Tapon natin dun sa may ano, bornal. Yung basurahan doon. Kasi dito sa harapan, tapos na sila na ano, na nagkolekta. Anong oras na kasi? Umaga yung pagkukolekta ng basura dito. Eh ngayon, tanghali na. Anong oras na rin. Kaya doon sa ano, sa may imburnal, yung basurahan doon. Doon tayo magtatapon. <laughs> Alright mga kanoypi. Bali yan pala yung ano, yung poster nung ano, nung papa ni Scout Ranger. Yan, tumatakbong kapitan. Ayan mga kanoypi. Kapitan Ubaldo. Alright. Tara, tara. Shout out kay Scout Ranger ng New Taipei. Nagantay. Ano niyaw?
Baba na dyan sa
Alonso.
Wah, jay Palawan ah.
Weng.
Dio. Ayan. Hoy. UCU.
Thank you.
Ha?
Wala ko, tapi yung isa, single ko.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> Thank you, ate. Ayan, mga ka Noypi. Nakapaghatid na naman tayo dito sa UCU. Alright. Hanap ulit ng panibagong pasahero. Ayan, may pasahero tayo mga ka Noypi. Saan kaya to? Saan kayo, sir?
JSM ano?
SM.
Gorketa di ID di ko ha. Di card gayam. Ay, paya dadalan si likodan.
Hindi ko ba na, sir?
Di, ano di garden?
Ay, di guard. Gini. Di, agi, likaw ah.
Kung ano ito, likod tayo nga magnat.
<laughs>
<laughs> Paano nga years gamitin nga bago may manat ito.
Oo. Sir!
Ada, di tawa, di naman ang LC. Salamat. Ano?
50 lang, sir. Thank you. Cyrus! Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa paradahan namin. Nakapila ako. Pangalawa na ako sa magkakarga. Ay, sa ako nang. Pupatan. Tayo na pala. Kala ko pangalawa pa lang. Tayo na pala magkakarga. Yeah. Bantog.
Wala ko ba?
Tapos,
Ang kulay ko.
dito na. Pasok sa loob. Ha? Pasok pa sa loob.
Baka na, boy.
Pakain sa ating manok.
Ikaw. Ikaw.
May wedding set ko.
Oo. Busy-busy na yung mga kandidato, no?
Well, di ba may ano, may sa rin?
Oo. Sige. Okay. Palengke tayo, palengke.
Sabi, magbibili kayo, di bigay ko.
<laughs>
Eh, meron na.
Meron na. Ayaw ko ngayon.
Ah?
Ayaw ko.
Bukas.
Gusto ko yung may taba-taba.
Pilihan mo dyan yan sa gilid. Kukunti lang. Oh, di ba? Yeah. Isang kilo.
Kalahati.
Kulang na. Perfect. Maliit pa. Ayan, ayan.
Kano?
160.
Ha?
160 meron.
Sige yan lang.
Oo, hindi niya hindi matiis.
Magkano to?
70. O, di 230 lang. Ay, 330.
Dalawa.
Ay, dalawa. Talaga itim niya, oh.
Kano?
300.
Oh, mahal naman. Nandito na tayo sa bahay mga kanoypi. Ayan, nakita niyo naman yung binili ko kanina. Nakapila pa ako kanina nung namalengke ako. Nakapagkarga pa. Pagod mga kanoypi. Grabe. At ang init. Hirap talaga ng ganito, no? Ay. Hirap ng mamasada. Init. Tawag nan, malikabok. Pero ganyan talaga. Ito na yung trabaho natin. Ito na yung trabaho ko araw-araw para sa pamilya ko. Reality is life. Ayan. Tiis lang talaga mga kanoypi. Nakabili na rin ako kanina ng pagkain ng pusa, pagkain ng mga sisiw na maliliit. Ayan. So, dito ko na naman tatapusin. As usual, hindi pa nakapag-reply si Mrs. Busy busy. Naglinis na naman ng bahay kanina. At syempre, alagang alaga niya si Baby Maika Erica. Ayan. Nandyan. Nakatulog sa duyan si baby. So, thank you so much na naman sa pagsama mga kanoypi sa aking Pasada Vlog content. Ayan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. At lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon. Ngayon, pagpasensya nyo muna ako dahil hindi ako nakakapag-shoutout. Tignan natin bukas mga kanoypi kung hindi na busy si Mrs. Makakapag-reply na sa mga comment nyo. May sulat na yung mga pangalan nyo, mga YouTube channel nyo. Ayan. So, antay-antay lang na ma-shoutout yung mga pangalan nyo mga kanoypi. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and peace out.